Ang ganda at ang laki ng mga pool dito sa resort na pinagstayan namin, mga mare. Super sulit at sobrang saya ng mga kids.
Hello everyone!
Eto nga yung araw na nalaman namin na na-scam kami sa isang resort sana na supposedly pagstayan namin. Kaya naman eto, rush kami naghanap ng papa ko ng ibang resort within our city.
T.
Fortunately, itong resort na to available siya that time and super lapit lang din sa bahay. Kaya naman nung nag-go na si auntie ko, ayan, sandali nga.
Nga.
Nadala namin yung mga gamit at mga bata dito. Dito nga pala yan sa M G M Resort and Roof Deck, mga mare.
To.
Dito lang yan located sa Mawaque Road, Mabalacat, Pampanga.
Ga.
Pagkatapos nang nalinis yung villa na kinuha namin, eto, pumasok na kami ng mga bata. Good for six persons pero maximum ten nga itong villa na to, mga mare, for seven thousand with two rooms na same size lang.
Ta.
Di naman kasi kami lahat ay mag-overnight kaya eto na lang din yung kinuha namin.
Lang.
Then, exceeding number of persons is two hundred ang bayad.
Men.
Ang perfect lang ng timing, mga mare, dahil that time wala kaming kasamang iba na nagstay kaya naman parang nirent na rin namin yung buong resort.
Each.
Hindi nga rin ganun kainit nung oras na to, mga mare, kaya naman ayan sila Aya naligo na agad.
Sort.
Medyo sinisipon nga si Aya nung time na yan pero hindi naman kasi ganun kalamig yung tubig.
Medyo
Medyo maligamgam siya kaya naman hinayaan na lang namin.
Min.
Nagstay nga namin siya ng ilang minuto para ma-enjoy rin naman niya.
Niya.
Sobrang laki nitong pool nila na pambata, mga mare, kaya naman ayan si Aya na-enjoy talaga yung pag-swimming niya dahil abot na abot niya nga ito.
To.
Nakakatuwa nga lang din dahil ayaw nga niyang magpahawak nung time na yan tapos ayaw niya pang gumamit ng salbabida.
Bigyan mo. Huwag kang mayabang.
Yeah, huwag mayabang. Dito ka na.
Yabang po ka na. Mayabang ka talaga. Bumita ka.
Huwag kayong magdadive, mababaw lang.
Pagkatapos nag-swimming nitong si Aya, niliguan at pinapasok ko na nga muna rin kwarto dahil oras na rin ng pagdede niya.
Sa habang
Tulog naman si Nael, kumain na rin ako.
For sure, maraming nanay ang makaka-relate sa ganitong senaryo, mga mare. Every time nga na may ganitong gala, ay madalas nga nasa kwarto lang talaga tayo.
Ere.
Kaya naman pag ganito, sobra ko talagang na-appreciate yung mga taong chinecheck kami at hinahatiran ako ng pagkain.
Tayo. In.
Tara, samahan niyo muna akong magmukbang. Ay, Dana, oh, sinamol niya. Pero Kennedy.
Last bite.
Kinahapunan naman pagkagising ni Aya, niyaya ko nga siyang magbabad ulit kahit saglit lang. Maya-maya nga lang din, ayan, nakijoin na rin itong si Mister Cortez sa amin. Nandito nga rin pala yung anak ng kaibigan ko na si Marix, kaya naman ayan, meron ngang kalaro ito si Aya. Habang nagsiswimming nga kami, ikukwento ko na rin sa inyo kung paano kami na-scam.
Ya. Scam.
Originally nga, ang plan talaga namin is magpaparanom lang kami sa Capas. But considering nga yung mga bata na kasama namin, lalo na itong sila Aya at Nael, kaya naman a day before, naghanap ako ng resort within our area.
Pas.
Sa Blue App nga ako nag-search at eto ang resort na to yung unang lumitaw.
Ya.
Ito nga yung Casapraha na resort at since malapit nga lang din ito sa amin at galing na nga rin ako before dito, kaya naman ito yung una kong minessage.
Taw.
Without knowing na ito nga pala yung page na scam or yung hindi nila official.
Message.
Nung nag-message ako, sakto naman available nga raw sila bukas, kaya naman agad-agad na kaming nag-confirm.
Na page.
Tapos need nga raw nila ng two K reservation fee, which is hindi naman kasi kami nagdalawang isip.
Firm.
Kasi nga considering na rush and all, kaya nag-send kami kaagad.
Isip.
Then fast forward kinabukasan, ka-message ko pa sila asking if pwede na bang magbaba ng gamit kahit wala pang two P M.
Gad. M.
Nag-reply pa nga sila at ang sabi, eleven A M pa nga raw mag-check out yung mga guests. So sabi ko mag-message na nga lang sila kapag okay na.
Guest.
As eleven, pumunta itong si Papa ko sa mismong resort para nga ibaba yung mga gamit.
Na.
Kaso sabi raw nung caretaker, hindi raw pwede dahil nga meron ngang ibang guest na naka-reserve at fully paid na nga daw sila.
Hindi.
Kaya naman nung imi-message ko na siya ulit after no, naka-block na ako mga mare, pati yung number nila cannot be reached.
Sila.
Kaya naman sobrang nalungkot ako at na-guilty at the same time kasi nga ako yung naghanap ng resort tapos scam pala.
Na.
Nung nalaman nga namin yon, nag-search kami sa Blue App at ayun nga, nakita namin na marami na rin pala talaga silang na-scam at recent lang din yung transaction.
Pala.
Pag kasi binisit nyo yung page nila mga mare, para talaga silang legit.
Sean.
Paano ba naman meron silang mga feedback, gano'n.
Tapos,
Tapos updated pa yung mga post nila.
tapos,
Mas marami pa yung mga likes and followers nila dun sa totoong page talaga.
ah,
Actually, si Papa ko nung oras na yon, kahit nga gabi na, gusto niya sanang puntahan para nga i-check yung resort. Kaso sabi nung kausap nga namin, wala nga raw tao na pwedeng makausap that Kesyo available pang araw, bukas, ganon.
ganon.
Tapos nung tumatawag kami, para nga sa mga ibang questions namin, sabi niya, kesyo daw nagda-drive siya, ganyan.
Para kaya
Kaya naman charge to experience na lang talaga to.
mas
Maganda nga puntahan yung mismong resort to check, ganyan, kasi marami na talagang scammer online.
pero
Sabi nga nila, digital na ang karma, kaya naman miyadya ka rin, busit ka. Anyway, looking at the brighter side, nag-enjoy din naman kami dito sa resort na pinagstayan namin.
solo
Pa nga namin yung resort mga mare at mas malapit nga sa bahay.
Nakapag
Spend nga rin kami ng oras with our family.
at
Parang despedida na nga rin ito ng auntie ko na pauwi na ng Japan days from that date.
sobrang
Serene ng place mga mare, sa sobrang peaceful, nakapag-imagine pa nga kami ng makapagpatayo ng ganitong resort din in the future.
O
Malay nyo naman at di naman masamang mangarap, di ba? O yun lang muna sa ngayon mga mare.
ba?
Thank you for watching and see you on our next one. Bye!